Ngayong araw makikilala natin ang Pamilya Laylo, isang aktibong 4Ps Monitor beneficiary mula sa probinsya ng Bataan. Kilala sila sa kanilang komunidad dahil sa kanilang dedikasyon sa pag-angat sa kanilang pamumuhay. Sa katunayan, sila ay nominado bilang huwarang pamilya sa kanilang rehiyon ngayong taon. Magandang araw sa lahat ng ating manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng DSWD Strategic Communications. Samahan niyo po ako habang ating sinusubaybayan ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa buhay ng isang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Ang mga mapagpakumbaba ay siyang pinagpapala. Kababaan ng loob ang siyang susi para mapagtagumpayan ang kahirapan ng buhay. Ganyan mailalarawan ang buhay ng Pamilya Laylo. Hinirang na huwarang pamilya sa probinsya ng Bataan na kasalukuyang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng DSWD. Gaya ng ibang pamilya na miyembro ng 4Ps, hindi naging madali ang buhay para sa Pamilya Laylo.
Talagang ang hirap ng buhay nung una, talagang ano namin na, sabi ko nga, makikipagtulungan ako dahil medyo malaki na yung panganay ko. Ang ginagawa ko, ma'am, eh, nakikitinda talaga ako kahit ano, gulay. Aangkat ako ng gulay, ibebenta ko, ma'am. Pag yung umaga, nandun kami, ma'am, sa school, sa harap, kasi maraming nanay na naghahatid. Pag time na po ng mga bata, uuwi na yung mga nanay. Kami naman, magbabahay-bahay naman, maglalako na kami. Inaabot kami, ma'am, ng alauna, walang kain. Tapos magtatambay kami dun sa bakery na yung pinaglalatagan uli ng paninda namin. Bibili lang kami ng Spanish bread. Tigdalawa kami mag-asawa, tapos may tubig. Nakakaraos, ma'am. Pwera pa, ma'am, yung sa kakanin. Kasi nga po, di ba nagkakakanin ako. Halos araw-araw naman may umu-order. Nung Biyernes ng gabi, hindi na po kami natulog hanggang Sabado ng gabi, dalawang gabi. Sobrang dami, ma'am. Worth 8,500 nung Sabado, Linggo ay 6,500. Sobrang nakakatuwa pag nakita mo yung finished product.
Kabi-kabilang unos ang kanilang pinagdaanan pero tanging sa isa't isa humuhugot ng lakas at katatagan.
San-san lang po kami nakikitira. Ang hirap po kasi wala kaming sariling bahay, ganun. Malayo kami sa paaralan, tapos kailangan may dadaanan po kaming ilog. Pag po malakas yung ulan, mahirap pong pumasok kasi baha, ganun. Sa pagkain, hindi naman po kami maselan. Kung tinuruan po kami kung ano po yung nakahain, ayun lang. Wag po kaming kasi po yung iba wala din pong makain, ganun po.
Katiwala ang Pamilya Laylo sa isang farm kung saan din sila nakikitira.
Doon ay tulong-tulong ang pamilya Laylo sa pagbabantay ng mga pananim tulad na lang ng mga mangga, duhat, kalamansi, at iba't ibang uri ng gulay. Meron din silang mga alagang baboy.
Nasanay na kami dito, 3:00 ang gising, ma'am, magwawalis kaming dalawa. Sanay na silang magluto. Ito, 4:00 pa lang nagsasaing na. Ito, nagluluto ng ulam. Oh, tulong-tulong kami, ma'am.
Kung ang mga kabataan ngayon ay inuubos ang oras sa paghawak ng gadget, si Gian Leonard ay inuuna ang pagtulong sa pamilya. Tulong-tulong silang mag-anak sa mga gawaing bahay.
Nung natuto po ako motor, na tinutulong ko po sila nanay mag-deliver po sa malalapit dyan, mga order po. Natulong rin po ako yung magluto po ng ulam, ng kakainin po namin kasi po, hindi na po sila makapagluto dahil po marami po silang niluluto. Ganun po.
Lagi ko pong sinasabi na sa mga kaklase ko, kailangan nyo ding i-push yung pag-aaral kasi kami, galing kami sa wala. Sila, swerte sila kasi nabibigay po yung mga gusto nila, ganun. Kami, kailangan pa namin maghirap para, kailangan pa namin tumulong kila nanay para magkaroon kami ng pera, ganun.
Sa anim nilang anak, tatlo ang naging monitored children ng DSWD. Dalawa sa mga ito ang mayroon na ngayong hanap buhay. Ang isa nga ay kabilang sa hukbong sandatahan ng Pilipinas na nasa West Philippine Sea ngayon. Apat naman ang nag-aaral pa sa kasalukuyan. At lahat sila ay nag-uuwi ng karangalan at medalya.
Ang sarap po sa pakiramdam na kahit sobrang hirap ng buhay, nalalagpasan po namin na nagkaka-medal po kami, ganun. Sumasali-sali po kami sa sayaw, sa kanta, mga ano po kasi kami, may mga talent, ganun. Kailangan namin mag-aral para masuklian namin yung ginawa sa amin nila <laughs> nanay po.
Marahil madali para sa iba ang panghinaan ng loob at malumbay sa sobrang sadlak sa hirap. Lalo't marami kang anak at kung minsan ay walang makain. Subalit para sa pamilya Laylo, walang mangyayari kung malulungkot ka na lang at hindi kikilos.
Nagsikap din kami para sa pagtitinda, para hindi lang kami aasa sa biyaya ng 4Ps o sa payout. Ginawa ko rin, ma'am, na magluluto ako ng suman, ibibili ko muna ng malagkit yung payout ko. O, di ba, ma'am, pwedeng ano, kumbaga hindi nauubos agad. Hindi nauubos agad, ma'am, yung ano ko, yung payout namin.
Sa mahabang panahon ay nagtiis ang pamilya sa kakarampot na kita. Umabot din ito sa mga panahon na kahit maliit na halaga ay inuutang pa nila.
Kung nasa bundok tayo, Nalilipasan din ng oras yung kain dahil wala talaga tinitipid. Nakukuha naman yun ng mga anak ko, naiintindihan man nila. Pag meron naman, hindi babawi na lang.
Nakipagtulungan naman yung mga anak ko, ma'am. Kaya nga nagsikap yung anak ko ng Navy, ma'am, na yun nga, hindi siya mag-aaral ng college, magtatrabaho na lang siya. Hindi, ma'am, hindi ko sila narinig na sinisi kami. Oo. Yung sinumbatan kami, masama yung loob. Hindi, ma'am, namin sila narinig ng ganun, ma'am. Mababait yung anak ko, ma'am. Naging challenge yun sa kanila para yung mag-aral sila mabuti, makatapos sila, may marating sila para matulungan kami.
Sa ipinakitang kasipagan at pagpupursige sa buhay ng Pamilya Laylo, isa sila sa mga napiling benepisyaryo ng 4Ps ng DSWD.
Na-interview kami ng DSWD na hindi namin inisip na 4Ps pala siya, na dumating yung time na kasali daw kami sa 4Ps. Ang tuwa ko, ma'am, dahil siyempre 4Ps may programa siya na makakatulong sa pag-aaral, sa pag-ano ng mga anak, sa kalusugan.
Dahil din sa programang 4Ps ng DSWD, nabibili na nila ang mga pangangailangan ng kanilang mga anak at higit pa.
Nung pong nakakatanggap kami ng tulong sa 4Ps, nakakabili na po itong mga anak ko ng mga gamit nila, yung nag-iipon po sila, yung may baon sila, iniipon nila. Kahit bigyan ko sila ng 20, gagastusin lang nila 10. Meron silang pouch na lalagyan ng kanilang iniipon. Sarili nila pong sikap na natuto silang magsinop. Nakita sila sa amin na ang hirap na dinadanas namin. Sabi ko sa kanila, mag-aral kayo mabuti dahil para hindi nyo na maranasan yung aming dinanas mag-asawa. Yung aming pinagdaanan na hirap. Para pag nagkapamilya kayo, iba naman yung maging buhay niyo.
Isa sa pinakamapalad na kami sa napili, ma'am, ng DSWD na kami ay mapasama sa 4Ps. At na natulungan pa kami ng SLP na talagang napagyabong, talagang napalago. Sobra, ma'am.
Natulungan din sila ng Sustainable Livelihood Program o SLP dahil naging kwalipikado sila sa pagpupursige sa paggawa ng kakanin.
Meron tayong programa sa SLP na siyang nagbukas din sa kanila ng pagkakataon, mabigyan sila ng tulong pinansyal din, hiwalay doon sa cash grant na nakukuha nila sa atin sa pagiging 4Ps beneficiary nila. Dahil sa pagsisikap na rin nila, nakaisip sila na magkaroon ng hiwalay na puhunan sa pamamagitan nga ng SLP para magkaroon ng dagdag na tulong para sa kanilang pangangailangan.
Yung SLP na yun, ma'am, na 15,000 grant, kinausap ko, ma'am, yung pamilya ko. Sinabi ko, gagamitin daw ito sa negosyo. Kaya ba natin? Kung tutulungan niyo ako, susuportahan niyo ako. Sumagot sila, ma'am, kaya namin. Sa pagtutulong-tulong, ma'am, namin na yon, ginawa namin po sa kakanin, ipinamili namin yun ng lahat, ma'am. Lahat ng kailangan ko sa kakanin, suman, sapin-sapin, puto, kutsinta. Talagang pinagyaman namin, nakabili kami ng gamit sa bahay, TV, washing machine, refrigerator, yung mga gamit sa pagluluto, ma'am, na mga kawa, batya. Marami kami, ma'am, nabili. Hindi namin sinayang yung isang sentimo na ibinigay sa amin. Talagang pinagyayaman namin. Hindi kami naging maluho sa sarili namin.
Sila ang itinanghal na panalo sa kanilang probinsya bilang Huwarang Pamilya sa taong 2024. Ito ay dahil sa ipinakita nilang dedikasyon upang makayanan iangat ang estado ng kanilang pamumuhay.
Hindi po ako makapaniwala, sobra po. Talagang sabi ko, bakit kami? <laughs> Anong meron sa aming pamilya? Bakit kami yung napili na kami yung maging huwarang pamilya? Sabi ko, napakalaking ano sa pamilya namin na kami yung mapili. Nakarating kami, ma'am, region. <laughs> Sobra pong ano.
Pansin sa pamilya Laylo ang pagiging positibo sa buhay. Masaya sila sa kung anong meron sila. Hindi man sila mayaman pero bakas ang kabutihang puso, hindi lang sa sariling pamilya, kundi pati na rin sa iba.
Sa DSWD, sa programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, talagang hindi-hindi namin malilimutan kahit na kami ay matanggal na o makagraduate na dahil sa naitulong at sa naitanim sa amin sa mga family development session na natutunan namin na naisabuhay namin, naitulong namin sa iba. Para asarap pakiramdam, ma'am, ng may tumulong sa'yo, tas tutulong ka rin. Yung sabi ko nga sa mga pamilya ko, huwag maging madamot kasi yung dumarating sa atin mas malaki.
Inaasahan na sa susunod na taon ay magtatapos o gagraduate na ang pamilya Laylo bilang benepisyaryo ng 4Ps at masasabing naging matagumpay ang DSWD sa pagtatawid sa pamilyang ito sa lubos na kahirapan.
Marami sa atin ang nahaharap sa mga pagsubok sa buhay na tila walang katapusan. Madaming sumusuko, pero tandaan natin na habang may buhay, may pag-asa. Hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Nandiyan ang ating pamilya, mga kaibigan, ang gobyerno, at ang Panginoon na handa tayong gabayan. Tandaan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Ang kwento ni Ginang Corazon Laylo ay isang inspirasyon. Maaring mangyari rin ito sa iyo. Magtiwala ka lang sa iyong sarili, maging disiplina sa pag-iimpok at makakamit mo rin ang ginhawa na iyong inaasam. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan ang isa pang kwento ng pag-asa at pagbabago.